Hindi sila napasakop sa Diyos. Kaya dumating ang ating Panginoon Kristo, sila ay pinasasakop ng ating Panginoon Kristo sa Diyos. Sa pamamagitan ano? Sa pamamagitan niya. Kaya nga sabi ng ating Panginoon Kristo, di ba? I am the way. I am the truth. I am the life. Walang makararating sa Ama kundi sa pamamagitan. So, dinadala sila ng ating Panginoon Kristo sa tamang paniniwala na hindi yun nilihim ni Moses. Pinakilala yun ni Moses. Kung natatandaan niyo, sabi ni Moses, merong propetang susulpot mula sa inyong kapatid. Di ba? Ayun ay pinaliwanag naman, no? Yung hulang ito ni Moses, yung aral ito ni Moses, dinala ito ni Apostol Pedro sa Acts 3. Ipinaliwanag niya kung sino itong sinasabi ni Moses. Ang sabi ng Biblia, na ating mababasa dito po sa Aklat ng Mga Gawa, okay? Kapitulo 3, ha? Yung mismong aktwal na sinabi ni Moses, pinaliwanag ni Pedro. At ang sabi ay ganito. At babasahin natin mula sa 20. Upang kanyang suguin ang Kristo na itinalaga sa inyo na si Jesus. O, tinitiyak niya, ang susuguin Kristo, si Jesus. At ito'y itinalaga na ng Diyos. No? Mula pa nung una, sinabi na ito ng Diyos galing kay Moses. Ang sabi, na siya'y kinakailangan tanggapin sa langit o ng langit hanggang sa panahon ng pagsasauli sa dati ng lahat ng mga bagay na sinalita ng Diyos sa pamamagitan ng bibig ng kanyang mga banal na propeta buhat pa ng una. Verse 22, tunay na sinabi ni Moses. Galing kay Moses yung aral na ito. Galing kay Moses ang salitang ito. Ano po yung sinabi ni Moses na may kinalaman kay Jesus, may kinalaman kay Kristo? Ang sabi, ang Panginoong Diyos ay magtitindig sa inyo ng isang propetang gaya ko mula sa gitna ng inyong mga kapatid. Siya ang inyong pakinggan sa lahat ng mga bagay na sa inyo isasalitain niya. 23. At mangyayari na ang bawat kaluluwa na hindi makinig sa propetang yaon ay pupuksaing lubos mula sa gitna ng bayan. At totoo nangyari yun. Noong 70 AD, yung mga hindi naniwala sa ating Panginoon Kristo, ano nangyari sa kanila? Pumunta sila doon sa templo, kinubkob sila ni General Titus at ang kanyang mga sundalo, nakulong sila sa ano? Sa City of Jerusalem, at yun yung timing na ano, pinuksa At giniba ni General Titus yung City of Jerusalem ng 70 AD. Pati na ang templo. Kaya nga sabi ng ating Panginoon Kristo, di ba? Tinitignan niyo yung templo, ang gara, no? Walang bato, na matitira na nakapatong sa kapwa niya bato. Tunay na nangyari po yun. Yung mga hindi naniwala sa ating Panginoon Kristo, giniba ng Diyos o hinatulan ng Diyos mula sa kamay ng mga kaaway doon sa City of Jerusalem ng 70 AD. Yung tinatawag na destruction of Jerusalem. Hindi sila nakinig eh. So, anong nangyari sa kanila? Sila ay hinatulan ng Panginoon. Pero, yung sinusulatan po, hindi na ito ang kanilang sitwasyon. Ito yung sinusulatan sa Hebrews. Pero dati, ito sila. Kaya nga sabi, sapagkat hindi kayo nagsilapit sa bundok na nahihipo at nagliliyab sa apoy at sa kapusikitan at kadiliman at sa unos at tunog ng pakaka at tinig ng mga salita na nakarinig ng tinig na ito ay nagsisipanghi na huwag na sa kanila ay salitain pa ang anumang salita. Diba? Nakikiusap sila kay Moses, ikaw na lang makiusap sa Diyos. Oh? Talaga yung boses ng Diyos talagang kumukulog. Yan. At 20, sapagkat hindi matiis ang iniutos, kahit ang isang hayop na tumungtong sa bundok ay babatuhin. At sabi, at totoong kakilakilabot ang napanood, ano pa, sinabi mismo, testimonya ni Moses, maging siya nasindak. No? Maging siya nanginig. No? Yung panahon na tinatanggap niya yung kautusan ng Diyos na ibinibigay sa kanya. Okay? So, dinala siya sa history na sinasabi na sumulat na, no? Dati kayo mga Hudyo na ano, na hindi nakasakop kay Moses. Pero ang kagandahan nito ay ito. 22, 23, 24. Okay? Ito na po yung kanilang sinusulatan. Iba na yung sitwasyon nila. Noon, itinakwil nila ang utos ng Diyos. Di ba? Pero ngayon sabi, datapwat, anong sabi? Okay? Nagsilapit kayo sa bundok ng Sion at sa bayan ng Diyos na buhay, ang Jerusalem sa kalangitan. Yung po salitang Jerusalem sa kalangitan, doon po sa Galatians chapter 4:26, at sabi doon, Jerusalem above. Okay, yung nasa langit. Okay? Sa mga di mabilang na hukbo ng mga anghel. Sa pangkalahatang pulong, sabi niya, sa iglesia ng mga panganay na natatala sa langit, at sa Diyos na hukom ng lahat ng mga espiritu ng mga taong ganap na pinasakdal. At sabi, at kay Jesus na sa pamamagitan ng ano, ng bagong tipan.
Okay? At dito tayo belong. Dito tayo kasama. Okay? Ng bagong tipan at dugong pangwisik na nagsasalita ng lalong mabuti kaysa dugo ni Abel. No, tinalakay na natin ito. Binanggit na ito nung mga nakaraang chapter, no? Mga maagang chapter ng aklat ng Hebrews patungkol sa ating Panginoon Kristo. Diba?